Kadalasan sa mga sasa ay ginagamit nga yaan pambubong sa bahay. Pero alam nyo ba na pwedeng kainin ang bunga niyan? Oo na, alam kong alam nyo din. Wala lang talaga akong maisip na intro. At yun nga muna ang panguhay natin ngayon at parang namimiss ko ang lasa. So yun na nga for today's video ay malaki nga pala ngayon ng hibas. Pero awat nga muna tayo sa dagat at gawa ng tanghaliin ng hibas ay anong init. Bukod kasi talaga sa sunog na kami ay talagang anong sakit din yan sa ulo kapag ganyang maninisid ng katanghalian. Kaya naman naisipan nga namin na manguha na laang ng pangmerienda. Dini sa probinsya ang masarap talaga meriendahin ay kamote, balinghoy o di kaya ay saging. Kaso bigla ko naalala ay wala nga pala kaming tanim nun at walang laman yung aming kaingin. Palagi na kasi kaming busy kaya naman hindi na nga namin maabyaran. So yun na nga, kaya naman naisipan na lang namin na manguha ng bunga ng sasa. Binabagkat kasi yun na para din daw balinghoy. Nga pala yung bagkat na tinutukoy ko ay yung bagang nilalagyan lang ng asukal. Tapos tubig at pakukuluan. Yun na yun. Baka kasi iba ang tawag sa iba. Medyo malayo-layo nga pala yung panguhaan namin at kailangan pa magsakay ng bangka tapos maglalakad pa kami. Pero pwede namang maglakad na laang mula sa bahay kaso nga lang mas malayo kapag ganun. Kasalanan talaga ito ng mga pilapil at gawa ng paikot-ikot kasi kaya naman nalayo ang alakarin. Pero sanayan lang din naman yan. Nakakatuwa naman dito at hindi nga mahiyain ng mga tao at nasa labas ang kubeta. Eh, ang ganda nga naman ditong tuma. At yan ang ganda ng view. Mas maganda magdumi dito kapag bandang pahapon at kitang-kita mo yung sunset at hindi mainit. O diba relaxing? Dito nga pala sa dinadaanan namin, dito kami nagtabas nung nakaraan. At yan nga pala ang dahilan kung bakit ang dalang ng post ko ng mga nakaraan. Ito nga rin pala kami dumadaan papuntang bayan kapag malakas ang alon at hindi kami makapagbangka. So yun na nga at nakarating na nga pala kami din sa bahay ng lolo ko. Ang asawa nito ay kapatid ni nanay. Wala lang, share ko lang. Dito nga pala kami mangunguha ng bunga ng sasa. Sila kasi may-ari ng sasahan dito. Sasamahan na nga lang pala kami ni Lolo Noel at hindi nga namin alam kung saan banda yun. Marami nga rin pala ditong pinagtilaran ng sasa at ang dumali nga daw dyan ay mga apo niya. Yan nga talaga ang paboritong kutkutin ng mga bata dito. Ay parang kami laang noon kami mga bata pa. Pag hindi bunga ng sasa, talisay, duhat, pili at kinyam. Ang lagi naming nilalantakan dati. So yun na nga at narating na namin ang sasahan. Bago nga pala kami kumuha ng buwig niyan ay tinitestingan muna ng lolo ko yung isang piraso kung may laman. Kapag yung isang piraso niyan ay may laman, yung buong bungkos na yun ay may laman na yun. Kapag wala ay wala lahat yun. Ito nga pala nakuha niya ay wala pan laman, buko pa. Kapag buko pa o halos malambot pa ang laman ay may tubig nga pala yan. Para din laang sa buko or yung mura. At yung laman niya ay ganun din, lasa ding buko kaya lang matabang. Pero yung sabaw niya manamis-namis. Kapag medyo malambot pa siya o yung manipis pa ang laman ay medyo matamis, pero kapag medyo makapal na yung laman niya, matabang na. At kapag matigas na nga yung laman ay para din siyang niyog. Kanina pa nga pala kami nagbibiyak ay wala pa man lang kaming matsyempuhan na maganda ang laman. Halos naubos na kasi ng mga bata dito. Buti na lang pala at hindi namin isinama si Yasi at yan ang sukal pala ng daan dito. Napakarami nga pala ng sasahan dito kaso nga lang hindi sila dikit-dikit. Magkakahiwalay, pulo-pulo baga. Kaya naman ilipat nga kami ng lipat. At ito nga palang isang buwig ay hindi na daw kailangan pantistingan kung may laman. At gawa ng naputol. Kapag naputol daw yan ay ibig sabihin wala pan laman. E di ayun na nga at lipat na naman kami. Buti na lang talaga at wala kami natsyempuhan na ahas dito. Pero medyo hawan pa nga ito kumpara doon sa pinuntahan namin noong nakaraan. Nung kami nanguha ng duhat, sobrang tataas ng talahib at talaga nakakatakot pumunta at parang may ahas. Pero sulit naman yung pagpunta namin at talaga napakaraming bunga ng duhat. Nakakatuwa kasi parang bumalik kami sa pagkabata. Karamihan kasi sa mga kinokontent ko ay hindi ko na nagagawa ngayon. Pero halos lahat yan ay naranasan ko nung bata pa ako. Kasi nung bata pa ako hindi ako natahan ng bahay. Mm-mm, Napakalayas kung saan saan nanunuot. So yun na nga, kanina pa kami dito nagbibiyak ay wala pa man lang kaming matsyempuhan na maganda ang laman. Kaya naman ay lilipat nga kami doon daw sa tapat ng bahay ng pinsan namin. At sinamahan nga pala niya kami. Nanghiram na nga rin pala kami ng itak at gawa nung nakita ko nga si Lolo Noel na nagtitilad ng bunga ng sasa ay pahirapan pa. Ayan ang talas pa nung kanyang itak. Lalo na siguro yung aming dalang itak. Napakapurol. Pinaputol na nga pala agad nila sa akin at sigurado daw na may laman ito. At nung atistingan ko nga inapukpok ko baga para mabungkal yung isa. Kaso napakahirap pala nitong tanggalin at nakakatakot pati yung itak, parang madiretso ay sa mukha ko. Kaya naman ay siniguro na nga lang ang pinagtanggal ko. Tapos nung biniyak nga pala niya ay wala ding laman. At di, akala ko bagay sigurado kayong may laman ay wala pala. Tapos ayun nga at sa wakas nakachempo na kami na maganda ang laman. Yung pinsan na nga lang pala namin ang pinakuha namin. At kapag kami ni Negro ang kumuha, naku, mauubos ang mga bunga ng sasa. At lahat na lang ay aputulin kahit di naman siguradong may laman. Tansyado meron pero pag binuksan wala. So yun na nga, nakakuha na nga pala kami ng limang buwig. Tinatalian nga pala nila para hindi mahirap bitbitin. Sa kubo ko na lang tatanggalin yung laman. At sobrang init na parang gusto ko nang umuwi at lumublob sa ilog. At saka hindi naman siya mabigat bitbitin. Lalo pa't hindi naman ako ang nagdala. So yun na nga at umpisahan na natin ang pagtitilad. Dapat pala sa ganito ay mabigat ang itak para madaling mabiyak. May bao rin kasi siya kaya matigas ba akin. Nga pala bago ko makalimutan ay shoutout muna sa mga viewers natin dyan sa Japan, Taiwan, Dubai, Australia, Hong Kong, Kuwait, Doha, Qatar, Pagbilao, Quezon, Surigao del Norte, Tarlac, Bulacan, Antipolo at sa Caloocan City. At saka nga pala sa Pampanga, Iloilo, Northern Samar at Leyte. Marami pong salamat sa inyo sa pag-aabang ng mga upload ko. At yan na nga bagang sinasabi ko at nabiyak na nga itong aking sangkalan. Ilang piraso pa lang yung natitilad ko niyan ha. Bumigay na agad yung sangkalan ko. Sa bagay, ito naman talagang sangkalan ko ay kung saan ko lang ito napulot at hindi naman talaga ito ganong katibay. Sobrang dagta rin pala nitong bunga ng sasa. Kapag pala magtitilad ka nito, dapat pala ay di kulay ang suot mong damit. So yun na nga, ito na nga pala yung mga nakuha kong laman. Hindi ko nga pala inubos lahat at yan ang umay. Yan ang umay sa pagtitilad. Sabi nga pala ng kapatid ko ay gataan ko daw at lahukan ko ng sago. Pero sabi ko nga ay wag na at gawa ng maumay ito. Nilagyan ko na nga pala siya ng asukal kaso bigla si mama dumating at nagpabili nga pala ako ng gatas. At nilagyan ko na rin ng gatas. Ay awan ko na lang kung hindi pa sumarap yan. Tapos nilagyan ko na nga rin pala ng yelo. Ang lasa nga pala niya ay para din siyang buko pero maumay. Pero masarap siyang kainin, madali ka nga lang talaga mauumay. Kung meron man sasahan dyan sa inyo, ay try nyo din. So yun lang, bye!